Yan, mga idol. Yan, magpapahila po ako dyan sa, ayan, mga idol. Yung aking sakayan dito, mga idol, ganyan yung sakayan natin dito, mga idol. Ayan, mga idol. <laughs> Yan, mga idol. Yan, at sino po ba yung related dyan sa mga ganitong laro nung mga araw? Yan, mga idol. Yan, pahihilahin ko po ito, mga idol, sa, yan, top town kung tawagin dito sa amin. Yan, mga idol, ang aking upuan, mga idol. Para hindi magasgas yung puwit. Yan, mga idol. Ang ating sakayan, mga idol. Ayan, mga idol. Mga idol, sakayan natin, mga idol. Yan, mga idol. Nahulog tayo, mga idol, sa sakayan natin, mga idol. Yan, at rough road yung ating sakayan dito, mga idol. Yan, mga idol. Yan, mga idol, ang ating sakayan, mga idol. Yan, mga idol, maraming salamat sa inyong panonood ng aking video. <laughs> Ayan, mga idol. Ang sakit sa puwet, mga idol. Ayan yung pinanggalingan namin, mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood ng aking video. Thank you po.